Hi guys! Another salamin, another day. Ako nga pala si Jel, isang technician ng salamin dito sa Quiapo, Manila. Tara! Samahan niyo ako sa isa namang makulay na araw ng paggawa ng salamin. Nakakatuwa kasi ngayong araw, marami tayong bagong customers. May mga nanay, tatay, at syempre, si Sir Michelle Correg, isang solid followers ko na nag-message pa para magpagawa ng salamin. Salamat po sir at shoutout sa iyo. Ngayon nga guys, medyo madami-dami ang job natin ngayon. May mga single vision lenses na may anti-radiation. Meron din blue light transition. Ito yung isa sa best seller namin yan. At syempre, may mga nagpapagawa rin ng progressive lens na may blue light transition din. Kaya dito, todo silip na naman ako sa mga lens. Sinisigurado kong tama ang grado ng bawat customer. At todo din ang pagka-cut ko ng lens. Iniiwasan ko mabasag ang lens para hindi tayo malugi sa negosyo. At after kong i-cut ang mga lens, dito makikita nyo, todo naman ang paghahasa ko ng mga lens gamit ang edging machine. Hanggat maaari, iniiwasan namin magkamali o may mabasag na lens. Kasi kung nagkamali kami o nabasag ang lens, aray, ko, Babawas ito sa sahod namin.
Aray ko!
Haha, joke lang. Buti na lang mabait yung boss namin. Pero syempre, sa trabaho namin, hanggat maaari, iniiwasan namin magkamali. Ayaw namin malugi ang aming munting optical shop at gusto namin laging satisfied ang customers namin. Nakakatuwa lang talaga dahil araw-araw may napapangiti kaming mga customers. Katulad ng mga customers namin ngayon, masaya sila dahil malinaw na ulit ang kanilang paningin.
Kaya
Maraming salamat po sa inyong pagtiwala at sa pagpagawa ng salamin ninyo dito sa aming optical shop. Hanggang sa susunod na video mga kasalamin. At syempre, shoutout ulit kay Sir Michelle Correg, solid followers ni Technigel. At sa lahat ng mga kasalamin ko dyan, just keep watching at i-share ang video dahil pipili ako na isa sa inyo na bibigyan ko ng libreng salamin. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat ulit mga kasalamin. Stay malinaw, stay stylish. Thank you!
Don't stray, don't ever go away.